Wala pa pa siya.
Punta sa vlog.
<laughs> Mamimiss mo yung tiyan mo?
Yes.
Tingin mo mawala yan ng isang araw. Isang ikot lang, ganyan.
Namimiss ko siya basta.
Mamimiss mo, saglit ka na tatakbo. Hindi nawawala yan ng isang araw lang, sir.
Papaalam na ako sa kanya mamaya.
Alam.
Kasi mawala na siya mamaya.
Naniniwala kang mawawala yan ng isang takbuhan lang?
Isang lap lang, isang ikot lang na gano'n.
<laughs> Dinaig mo pa yung ano, ah, liposuction.
Sanction.
<laughs> Uy, saan ka punta? <laughs> Wala ka pang isang lap ah. Wala ka pang isang ikot. Ano, makikinood ka ng tennis.
Oh.
<laughs> Oo.
Ah, hindi. Ah, may scoran sila.
Love, pumunta tayo dito ba para tumakbo? Hindi manood ng, hindi para manood ng tennis.
Masaya eh. Ayun, oh.
<laughs> Wala ka pang isang lap.
Oh. Ah, pwede pala yung ganun. Alam mo, ang ganda oh.
Ano? Ano ba? Shh. Usapan natin, tatakbo tayo. Min, wala ka pa sa kalahati ng pag-ikot.
Kaya nga eh.
Nakikinood ka. <laughs>
Ang galing nila eh. Sana all marunong.
Anong ginagawa nun? Anong ginagawa mo? <laughs> Uy, anong ginagawa mo?
Pagod. Wala na, pinakitaan na ako.
fourteen lang, kasi namansin ko.
Kaya na uwi tayo?
Hindi.
Uwi na tayo lang.
<laughs> Ano?
Kaya
Uwi na tayo, wala pa nga isang ikot.
pagod ng ginagawa.
Min, is, wala pang isang ikot pero ang dami na naganap.
Oo nga, ano. Go, kaya mo yan.
Sino yung takbo mo?
Isa pa ba? Ba, galing mo ah. Kuha mo yung mga tinuro ko kanina.
Man nagpauso na ito, love love. Sana, sana may way para sa akin na magawa siya. Maghanap ako sa YouTube, love love, ng instruction. Baka may manual.
Ano?
Baka may manual sa YouTube.
G, nagplano-plano pa tayong magda-jogging. Bakit ka nanonood? <laughs> Itsura na nanonood.
Para, hindi, para mapagod din.
Itsura na nanonood.
Hindi, nakakapagod din, love love, pag ganyan. Pinapawisan na nga.
Saan?
Hmm?
Yung intense yung napapanood mo. <laughs>
Oo eh. Kasi kinakabahan ako baka tama.
Ano ba? Ano ba? <laughs> Love jogging ba to? Ano? Funny ka masyado.
Papawisan ka pa rin. Konti na lang. Oh, tumutunog lang.
<laughs> G, ano ginagawa? Anong ginagawa?
Yan, ganyan. Oh, grabe ah. Kaya mo to?
Anong gagawin ko dyan? Pampatunog ng likod ba yan?
Ay, yung borak mo.
Hindi rin bulak ko.
Oh. Galingan mo ah. Huwag mo ipahiya ang pamilya natin. <laughs> Uy! Uy!
Ah.
Yan. Ay! Bingo.
Ano ka?
Ang lupit mo ah.
Isa pa? Pa, grabe naman. O, isa pa. Go. Pampatunog ng likod yan. Masarap yan. Ikaw nagkabit, di ba? So, idea mo to. So, ikaw gumawa, gumawa ka din. Go. <laughs> Go. <laughs> Kaya mo yan. Nakaya ko, di ba? Daddy, hindi ganyan. Tatayo ka nga.
Kaya!
<laughs>
Kung may gusto nito, hindi naman ako eh.
Eh, ikaw nagbuo nito eh. Hindi gagayahin kita.
Ay, hindi. Baka masakit.
Hindi kaya mo yan.
Punta tayo, amang.
<laughs> Wala ka. O, andyan lang yung amang. O, dali na, go. Andyan lang din yung Marikina Bali. Ano ka? Game na, sir. Game na.
<laughs> Ay, sorry. Ngayon nga.
Hindi ko talaga kaya lang. Malapit na. Kunti na lang. Kaya.
Wag na, baka mabalian talaga.
Ang sakit. Ano sa tingin mo? Nakita mo na kung anong hinahanap mo?
Saan bola mo? Pulot bola. Ang sarap niya. You should try.
Ew.
Sana kung may star lang dito.